kay ang nagpabungkat ka niya, ang imong mga suod, ang imong mga suod sa imong kinabuhay. Maoy, nakapabungkat ka niya, kay anaan sila, kasina, kasinos, diha ka tanawa karon ng katalag, man karon ng kalibutan, kung magpagahit-gahit at sa ginoong, dili makawang ang atong hikugian, makawang ang inyong yaguan, ang inyong mga pagampo, paminawa gini akong gisulti, paminawa gini, didi ini para kanako, para sa kalibutan, kung nagunaunat bata karon na mataas pa ang kalibutan, paminawa gini akong gisulti. kamong mga pari, kamong mga pasuri, isulti na ang pinuod, ayaw na kamo pamakat, ayaw na mo pag-ingon, nakamang tinuod kamong, kamo ang Diyos kamo ni ipadala dili ang tao ang nagpili ka ninyo tanawa karon ron ang gibuhat ang simbahan dili ang simbahan ang tingto sa Diyos ang atong kasigasing paminawa ang tanin ninyo ang akong isunti mga katawan mga katawan ko Ako, mga hinagkukwang katawan paminawa din tao ninyo ang akong isunti kung iwan ko bakat may akong isunti tanawa karon ron akong gibuhat tanawa ko rin yung gibuhat sa mga katawan paminawa din tao ninyo akong isunti musuko na ang Diyos dili madugay musuko na ang Diyos Bosa kinalong pagmaigmat kamu pagmaigmat ka Mutapos nang kalibutan mutapos nang kalibutan tanawa karon ang kalibutan tanawa karon mga prediksyon kalibutan Kinalang nang mao Mauna karon mao karon ang time frame gitataod karon sa Ginoo Mauna ni ang buti pasabot niya sa Ginoo kami naway talingog sa pagbasa mo sa balaang kasulatan kung magbasa mo sa balaang kasulatan makasabot kamu sa kong unsay busa kamu mga tawo kung madlo kamu sa silot kami naway gini akong gisulti pamanawo gini, gini akong gisulti Kamu mga datu ipagawas na ninyo mga salapi kusik-kusik main nak dengan mengtaya anak perminawa kita kunci sulte relik kamu kari pandungan ku kamu kau mesti lau piling kalibutan oleh pare, oleh pastor oleh pare, oleh pastor ngaji pilih saja solat wala, wala gi buat kena sa tau tungun sa libo ka tuig kan ni antok sa gustong taon ka tan ka patyon padala ako sa Dios gi padala ang espiritu ana kan ako magpandong nako sa kalay sa ipinto paminaw gi tanay ako gi sulti kuno kuno kamo karon nga malato mo kanon makawang ang tanan mo suko na ang Dios ni suko ang Dios Niso ko naman dyan, paminawagin niyo akong isunti. ni para kanako para sa kalawasan. Kung gusto ka magkalawasan, kung gusto ka magbago yung tabag ng langit, kung gusto ka magantos sa langit, magantos ka mo. Paminawagin ka niya akong isunti. Ayaw ka mo kabala ka sa kaliputanhan. Ayaw ka mo. Paminawagin niya akong isunti. Paminawagin niya akong isunti. Tili ni para ko na para na ka ninyo. Basahan niyo ang balaang kasulatan na ganito. Pero naman hindi ako naman kaliputan hun kada ila maminawan ni ni mugi um, sunti maminaw ni ni um, mugi sunti maminaw na ni mugi sunti pinagi sa espiritu hanong gasa gigamit iya sa kaliputan kay antanong butang sa kaliputan iya kada sa dios ayan ni yo gamita ang dios ayan ni yo gamita ang dios kun mahimo mga um, langdon maminaw gid ni mugi um, sunti maminaw gid ni mugi um, sunti kung bakos ko kamo dali kamo ngari dali, ka dali ka ako kaninyo wala ko naging away ko na inyo kundi naging away ko sa mga taong makakon naging away ko naging away ta karoon sa kalibutan naging away ta karoon sa kaluwasan naging away paminawag hindi akong isulti paminawag hindi akong isulti paminawag hindi akong isulti paminawag hindi akong isulti Kamusta gi pagkatawa ko magwali isulti lagi diyan tinuod kanay yung mga tinago biya kamu sa inyong andan nga pagtulunan pagtulunan ka kamu giingon kamu kamu ang tawuron kamu ang tawuron dili dili isa lang aman dili lang isa ang aman ang aman musuko na ang Dios ug ko kamu dili na nako na, makaya pagpugong dili na nako na, makaya paghangyo ang Dios sa ni Estin kini dili na ko makaya kay naas wala ang kasulatan paminaw ka kamo ayaw kamo pag-ingon na ang simbahan mo wa kaluwas ayaw kamo ayaw kamo pag-ingon na dili ang timto sa Dios ang atong kasing kasing kinalang bubuhat kita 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 gyud ang mga tao kaluwasan kamo mga tao nga ilang ilang ang baka ayaw ka mo pag ka ko sa o, mo sa maturan Pagbasa mo wala ang kasulatan. na tanong sa tao na nagsultis ka tinood panid ini ang tinood na nagsulti nga makaluwas ka, ka niya pinagi sa binatan dili madukog atong pag-ampo ko atong natin tutay nga sana paminawagin ko ninyo dili ni para ka na para ka itong tanan kay mudahunog kining kalibutan mudahunog kining kalibutan Pagbitbit sa gnigo, uyugo niya ang mahabiling buhay mo ay bagdad sabak yuta o mamatay. Uban ka niya, maghari, uban kaniya ang nag tapos niya yun yung niya ni para kadako para sa kalibutan Kamong mga pare kamo mga pastor isulti ng tinod ako kamong tulubagon kamong mananambal kamong nagunit o mga mga orasyon isulti na yung tinod ako kamong tulubagon yan ako labi na kung gamit nila ang Diyos ayan yung patya ang Diyos ayan yung gamita ang mga gibalaan harun kamong may mong balaan ayan yung gamita ang pulong sa Diyos harun kamong may mong alang doon ang nagpata paubos ang nagpata si pagpaulipon kamo sa Diyos kung ulipon kamo sa Diyos ang Diyos ay tuuhan di pagpili ang inyong tao ng gituan isa lang ang amahan isa lang ang amahan dadayon ninyo ni panin panidin ninyo ang nagawali kamo mga tao paminawa gid ako gusto ti paminawa ako gusto ti Naminawa kung Ong Gisuti ang taas balaang kasulatan. Ang balaang kasulatan mo'y gamitin sa pagkukumpili ang tao makaluwas ko ninyo. Paminawa gi ko ninyo, paminawa gi dili na nako mapugan ang kalibutan, dili na nako mahi ang kalibutan. Mabuti yung panan sa kapanahonan, adona, adonay kapanahonan, adonay kapanahonan, adonay pagpugas. Magsigira ba magdaro, magsigira ba magpugas, naagi magharbis, magharbis yod, maharbis yod Doha ang aman, doha aman, aman. aman amahan nga dadon ka mas kalaglagan o amahan ang ato ka mas kini akong gisulti, tingawag niya akong gisulti. Kung sa ko Alas, ako kanigipalanog. Ako kanigipalanog. na makuha na ako, kung sige na akong gisulti ini. Ano kini akong gisulti? Ano ano, minahaw ako, minahaw ako, minahaw ako. Anaas ko lang kasulatan. Magbasa kita. Ako kanyang gipalanog, ako kanyang gipalanog. Gipalanog na ako dito nandili. dili para kanako para sa kaluwasan. Para sa kaluwasan isulti niyo ang kaluhasan. Ayaw ka mo pag-ilog simpan. Isulti na ako sa Isang tinong kalawang sa Bilit simpan Ang Ang lugag ka na Ang lugag ka No, tinood akong isong tiyo, adunay langit, adunay imperno, o magpili sa gbini, datun sa bagong yuta, adunay bagong yuta, tinood yun akong isong tiyo, buhay ko nga saksi nini, buhay ko nga saksi, tinood akong isong tiyo, tinood adunay langit, adunay yuta, tinood ng isong sa uban, sa uban mga tao mga bata ka na batay tinu na tinuod aduna aduna git aduna aduna ako mo saksi ako mo saksi ana aduna impero aduna langit aduna dios aduna dios nga kana to dili tao ang magukom, isa lang ang amahan isa lang amahan Si Luso ang Diyos, si Luso ang Diyos, bupatay siya sa mga taong bakakon, bupatay sa laglagon sa imperno, laglagon sa imperno, ayaw niyo patya ang Diyos, ayaw pagpatya niyo, ayaw niyo lundi ang mga patay, Ayaw nulo di ang cross. Ayaw, ayaw. Ayaw ka mong anak niya na kinahalan. Sundo ng ilang mga binuhatan. Sundo ng mga binuhatan. Dili na ang Diyos. Dili na ang Diyos. Ang Diyos isa lang ang Diyos, isa lang ang Diyos. Dili angay ludan dili ang mga angel, dili angay ludan ang mga angel. Dili angay ludan ang mga santos, dili angay ludan. Isa lang ang Diyos, isa lang si Luso ang Diyos, si Luso ang Diyos. Ayaw niyo gamit ka ang gibalaan. Ayaw ka mong gamit siyang gibalaan. Gibalaan ka na niyang mga pulong. Kaya di siya gustong tanglotan na pati na mo balik na siya. Ispada siya. Ispada. Dili kanina. Dili ispada siya ang alpag. Ang mabigan. Ang patas kapanahonan. Ako lang hindi kalutan pinagi sa Espiritu at Espiritu. Anak, nako ko, ko sa kalay sa Espiritu. biya, niyo ang kaya nagbuhat ko sa sama sa nagpatay sa kong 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 paminao paminaw ni ako niya kisulti pinaagi pinaagi sa mong ibuhat pala nung hindi mo kalimutan ang gusto ka na ako gusto ka na ako gusto sa pulong gusto sa Diyos Diyos ni ako of Diyos ni Abraham of Diyos ni Isis tinood na akong kisulti tinood na pagbasa mo wala ang kasulatan ng talid inyo ang at to ka mo nag nag sa nagawali nga mo reflex sama sa sa ako ako ang gigamit ako ang ginamit dili ko alang doon dili ko pare dili ko pastor dili ko adunahan <laughs> paminawag din akong sulti, paminawag din akong sulti, paminawag din akong sulti, dili na ko, wala na ko, iluha nga mo ila kaninyo, wala na, wala na, panahon na, panahon na, hapit ng kapanahon ng karong kalibutan, tanaw, karong kalibutan, dagang, naga, naga sulti, ini, tuuhin nyo na, naga sulti, tuuhin nyo na, ang ampo, isurin din sa lino. ayaw ka mo pamangkak, ayaw ka mo pagkataas, kamo mga dato, kamo mga dato, pamalandong in town, kamo, pamalandog in town, kamo, kamo mo kaitas, o, pamalandog in town, kamo, kamo mga pare, Pangalandog ka mo isa lang ang Diyos dili. Mamatay, mamatay, mamatay ang tao, mamatay ang tao. O nga, aduna yung impero, aduna yung langit. Pero magpili, magpili siya yung Ang mabiling buhay, ang mabiling buhay, dali ka mo, dali ka mo rin magpandong ko sa kalahin sa Espiritu. Si Kristo ang sa langit siya, ang alpang ang mabito. Siya ang alpang ang yung Maminawag yung tanay niya kung gusto tinili ni para ka para sa palawasan. Kung gusto mo palawas dali ka mga risultihan po ka mo. Mahala. Isulti na ko ang tinood. Dili ni kinibaka. Dili ni baka kayo sa autoridad. Maminawag yung tanay niya. Maminawag yung tanay niya. Maminawag yung tanay Wala na po yung luha niya. Wala na. Wala na. Wala na yung panahon. Hapit ng panahon. ka ng kapanahonan. Hapit ng kapanahonan. Walay taas pinin na bitang gawas. No? Uy ka Kenapa pangas. Kanawa eh. altar. Altar lagi bibilog sa espiritu. Kaya ang gigamit sa nagbugna na nin. Espiritu ana. Walay taas. Bisan asa ka mong napitang. Wala. Kaya altar lagi bibilog dini sa tawahan Kung ining ako gigamit, biha ko na ka mo, kasi si ka na. Ang butanganan sa tubig. Imnanan sa mga karneo. Tananan sa mga karneo. Kaya ang tinuod na punuan, pagipuyan sa amahan, kining gigamit karon sa tiko. Siya ang nagbitbit sa punuan sa simbahan. Siya ang, ang sanga. Ang sanga. Ang sanga. Ang itabanat ni Jose. Ang espiritu sa kabatuhan. Kaya ako ang nagpili kaniya, niya. Dili ang mga pare. Dili ang mga pastor. Dili ang mga tao halandot. Ako ang nagpataas kaniya, Kay e kanunay sa magpaubas. Mapaubasanon kini tawana. mo ako mapalag sila. Musugo sila kaninyo. Mamao ka na ang altar ninyo. Bisang kinsa. Makasubun. Bisang magbasa sa balaang kasagata. Walay. Di pa e wala ako na kaiwan na respetuhan ninyo ang inyong ama. Pagbuhat ka mong alta, na walay makasuhat. Kung ino niyo ka na, nga balaan. Ang balaan, nga gisulti ko kaninyo, ang inyong kasing-kasing, o binuhatan, kaya ang akong simahan, ang inyong kasing-kasing, mao ang akong simahan, o tibang. Mag-unsa ka na. Wala ka ng mga nagpalistiyas. Balaan ko ng simbahan. Balaan ng altar. Pero ang nagpakaon niya, mga puti, puti, pero gisi. Mga nagpakaon niya. Mau ka na ang tinago sa inyong relihiyon Ang nagpakaon panino sa tinuod nga pangulong pare kay ako ang tinuod nga pangulong pare kay naghalad ko sa akong kinabuhi, nagpakamatay ang musulad ka na ako mamatay ang balik sa espiritu na nagwalis sa kalibutan ang magpapandong kanina that's sa pagpulitan. kay adunay mahabiling nga buhi tungod sa mga pinili. Bosa untinto na kamo haron maapil kamo sa pagpili. Maungilain ko kamo karam. Wala lang gilain. Kundi hindi mong putlay apan ko magpabilin ka mo sa padiyos Diyos ninyo na pagtuo sige ka magtuo apan wala nagabuhat magpabugat hinun ka mo sa akong gamit o nahon ko ka kaya adunay sa nga nga na muna na munga kutun kiri aron pamalandungan sa namin o adunay sanga nga sama sa inyong gilang Diyos o amahan diha nagibuhat kunuhay niyo nga balaan nga alta pero ang nagabasa sa balaan kasulatan, walay binuhala mga impostor piyan ko ka ang pan nga ilang dipakaon usa ka na sa pagpagkaroonin na kaya ang nagbuhat ni Ana na sirimonya wala nagabuhat mao ka na ang buhat ipasabot na pan sa pag-antos mag-antos usa sila kung mamatay parang magpuyo uban ka na kapan kung malipayan sila nagkabalo na ka Sila ang nagpakadaog ka na ako sa langit. Kaya nagangkon sila nga mahal. Pero kini akong gigamit. Ako ang nagpataas ka nila. Maungang mo refleksya sama sa akong panagway. Sama sa akong panagway. Mo refleksya sama sa akong panagway. siya ang inyong paglaom sa umaabot kay siya nagpakaon ka ninyo o tinuod na pagkaon kay ang pulong mao ka na'y tinood na pagkaon o kamo ang mukaon ni ini maluwas kung gamito ninyo ang inyong kaalang. Patayon ka mo na mapawasala kay ang nagpawas ipatas. Busa pa dahil gusto ka mo mapahitan Kamu, nagagamit ka na ka. Nagagamit sa gabaraan. Kaya adunan ako yan. Isulti kini, eh. anak. Isulti kini. Eh isulti kini ayaw pa lang ako maoy tinuod na pagulong pare o ako ang nagpili kanimo hinaagi sa imo hugot na pagtuo ka na ka ikaw anak ikaw ikaw na ang pinangga kong sulugwan nga kanunay kong bisog kay nakigigala ka kanako. Ang makigigala kanimo nga maminaw Mudool. imo mga insaan. Ayaw ka wala ka. Ang musuko kanimo. Ako ang magsigot kanila. Salamat kanimo. Na. Salamat ang kalinaw, ibilin ko na sa kanina, o ang aking gahan, para sa hintit niya himaya. Ikaw, ang gamit kon sa Espiritu sa kabatuhan, kay dibuhay ni mo ang mga matay kanyad, magipatay ni mo, magipatay. Ikaw, ang paglaom sa bagong espiritu hanong kusog ang gahong sa maayong balita ang bagong Israel ang bagong Israel ang bagong Israel Ang may gubma ka nila. Ang magmahal ka nila. Nagmahal sa akin. Pero ang kanunay magpamukad ka nila. Ang, ang kanunay magpamukad ka nila. Nagpapatay sa pulong na naa ka nila kay ang nagpabugat ka ang imong mga suod ang imong mga suod sa imong kinabuhi mao'y nakapabugat ka nima kay anaa si dai kasina kasinos diya ka nima mao ana um natuman na dinhi kanimo Ano na kaya sa kinabtumyan sa imong -pag pag-a